<clears throat> Hello, good morning. Uh, today is uh, September twenty-six, twenty twenty-three. Uh, hindi na ako magre-recap, no, sa kagahapon sa, uh, dahil uh, uh, madaling araw na. Medyo ano na ang oras. Uh, basta yung pairing ko na lumabas is ang zero five. Sa Visayas ito, yung zero five eight. Uh, so, ano ko lang, uh, shout out pala doon sa bago ako mag-umpisa, shout out pala sa uh, mga viewer ko sa Tacloban, yung sa City Mall, if I'm not forget, sa Davao, shout out sa inyo sa Davao City, and uh, shout out pala sa mga viewer ko sa Luzon, Visayas, Mindanao. Og thank you sa mga pagtitiwala ninyo sa akin, sa mga subscriber ko. Salamat, malap malapit na ako mag one thousand K. Hoping paabutan, paabutin, o makaabot ako ngayon. So ngayon, umpisa na tayo ngayon. Ito ang pairing ko. Ano? four zero, four eight, one two, three nine, three one, five three, one four. Yung special pairing ko naman, alam nyo yan, yung mga nag-subscribe na talaga sa akin, matatagal na, na lumalabas talaga itong pairing ko, yung special pairing ko. Yung four zero, three one, five three, one four. Tapos itong ano, itong pasure ko, lima ito ngayon. Ha? May posibilidad dito mag ano ito, gawing itong pairing. Itong one six three zero four. Ito ang pasure ko. So, uh, nandito ito ngayon, yung mga ano ko, kagaya nitong four zero. Makikita ninyo ito ngayon na bakit may underline ito, itong four zero, three one at saka one four. Kasi nandito kasama ito sa special pairing na yan. Ayan, four zero, three one, one four. Dapat sana itong five three kasama ito dito. O, kasama ito, hindi ko na naanuhan. Nandito kasi ito, itong four zero, dito naman ito pasure. Kaya pala in-underline ko ito dahil puro tama ito siya. Itong four zero, tama ito dito din sa pasure. Itong ano, itong one three, tatama din siya dito. At saka itong one four, tatama din dito sa pasure ko. Dahil nakikita niyo, na-observe ninyo yung, yung pasure ko, Nagpe-pairing siya. So, sa lahat ng ano dito, nandito ito lahat sila. Ha? Nandito. Ito kasama ito dito ha. Kasama ito dito sa ano ko, mga pairing ko. Kasi wala dito sa loob. Kaya inilagay ko dito sa labas. Okay? So, sana magustuhan ninyo. Pag nagustuhan ninyo itong ano ko, uh, alam naman ng mga subscriber ko, yung mga matatagal na, na tumatama talaga ito, itong monthly ko. Kahit ano mangyari, tumatama ito. Kagaya gahapon, no? Ang na-mislook, yung nami-mislook ko talaga, yun talagang lumalabas. Kagaya nitong, yung sa Visayas, oh, yung zero five eight, hindi ko ito nalagyan. Yung ano ko, pairing zero five. Tapos itong zero five eight, hindi ko na nasirkulan. So, tingnan ninyo dito, no? Itong mga pairing ko, kasama na itong pasyur ko, dahil nagpi-pairing ito eh. Kung dito may na-mislook ba ako. Ah, kalimitan, no? So, hindi na ako magtatagal, ano. Ah, pa, ano lang, pa-subscribe lang, no? Pag nagustuhan ninyo, at saka mag-comment, i-share, and like. So, hindi na ako magtatagal, no? Ito ngayon, sigurado ako, may lalabas dito. Ibinabalik ko lang yung special pairing ko. Sigurado ako dito sa special pairing na ito na may lalabas. Hindi ko lang alam kung is S T L ba, uh, Visayas, Mindanao, or ano. Pero doon sa group chat ko, mahihiwalay ko ang Visayas at saka Mindanao na S T L at saka yung three D. So kung may mag, ano, may magbabalak na umano sa group chat ko, walang bayad yan ha. I-share, i-ano lang mo nyo lang ako sa Manolo Costa Cho Lugasan sa messenger ko. I-message nyo ako. Okay? Hindi na ako magtatagal. Salamat sa lahat. Bye-bye.